Aries, ang magbibigay sa iyo na masayang aura na maging maingat sa mga gustong gagawin, at magkakaroon ng matalinong isipan ngayong araw, ay ang batong sapphire o perlas at sa alahas, ay gintong earrings sa silver ay kwintas, ayon sa pahiwatig ng sikat ng araw. Taurus, ang magbibigay sa iyo ng positive energy na maunawain sa mga gagawin sa buong araw, at hindi basta malilito dahil may matalinong isipan. Ngayong araw ay ang batong emerald o topaz, at sa alahas ay gintong singsing, at sa silver ay bracelet, ayon sa pahiwatig ng liwanag ng buwan. Gemini, ang mag-iingat sa iyong kalusugan kung ikaw ay magbibiyahe, at hindi mapapahamak sa gagawing paggawa ng desisyon dahil may wise na kaisipan. Ngayong araw ay ang batong sapphire o perlas, at sa alahas ay gintong earrings at sa silver ay bracelet, ayon sa pahiwatig ng mga bituin. Cancer, ang magbibigay sa iyo ng masayang aura ng kaisipan, at mapanuring isipan para makaiwas sa mga tao na mahilig makagulang. Ngayong araw ay batong sapphire o topaz, at sa alahas ay silver na bracelet, at sa ginto ay singsing, ayon sa pahiwatig ng mga bituin. Leo, ang magdadala sa iyo na masayang aura sa mga gagawin, at kung bibiyahe ang mag-aalaga ng iyong kalusugan, ngayong araw ay ang batong sapphire o emerald, at sa alahas ay gintong earrings, at sa silver ay bracelet, ayon sa pahiwatig ng liwanag ng buwan. Virgo, ang magpapasaya ng iyong nararamdaman ng damdamin, at mag-aalaga ng iyong kaisipan para mapanatiling wise kung gagawa ng desisyon. Ngayong araw ay ang batong emerald o sapphire, at sa alahas ay gintong earrings, at sa silver ay kwintas, ayon sa mga bituin. Libra, ang magdadala sa iyo ng good energy sa pakikipag-usap, at hindi basta kayang malito sa mga dapat na gagawin para maalagaan ang mahahalagang bagay sa iyo. Ngayong araw ay ang batong jade o perlas, at sa alahas ay gintong earrings, at sa silver ay bracelet, ayon sa pahiwatig ng sikat ng araw.
Scorpio, ang magbibigay sa iyo ng ugaling maingat na mahaba ang pasensya, at laging magdududa sa mga tao na hindi dapat mapagkatiwalaan. Ngayong araw ay ang batong emerald o sapphire, at sa alahas ay gintong singsing, at sa silver ay singsing, ayon sa pahiwatig ng sikat ng araw. Sagittarius, ang magdadala sa iyo ng wise na kaisipan at maging maingat sa mga sasabihin, at laging magkaroon ng mahabang pasensya. Ngayong araw ay ang batong jade o sapphire, at sa alahas ay gintong singsing, at sa silver ay kwintas, ayon sa pahiwatig ng mga bituin. Capricorn, ngayong araw ang magdadala na laging maging relax ang kaisipan para makaiwas na magalit, at laging inaalala ang pamilya ngayong araw, ay ang batong emerald o sapphire, at sa alahas ay gintong singsing, at sa silver ay bracelet, ayon sa pahiwatig ng mga bituin. Aquarius, ang mag-aalis sa iyo ng negative energy kung ikaw ay magbibiyahe at gagawa ng isang desisyon, at aalagaan ang iyong kalusugan sa hangin na nagbibigay ng karamdaman. Ngayong araw ay ang batong jade o topaz, at sa alahas ay silver na singsing, at sa ginto ay kwintas, ayon sa pahiwatig ng liwanag ng buwan. Pisces, ang mag-aalaga sa iyong kalusugan at nang mapanatiling masaya ang isipan at pakiramdam, at maging maingat sa mga gustong sasabihin. Ngayong araw ay ang batong sapphire o jade, at sa alahas ay gintong singsing, at sa silver ay bracelet, ayon sa pahiwatig ng liwanag ng buwan.